Hello guys, this is Remi Mix Vlog. Um, magandang hapon po sa inyo. Andito tayo papuntang Calamba. Dito mapapansin nyo sa S L E X o daan ang patungong Calamba, Batangas. Maganda na po ang daan, lalo nang pinalawak. Ayan. Ang ganda na. Ay mga bagong barriers silang ginawa, nagawa talaga sa buhos na simento. Ayan o. Yung mapuputi, mga barriers na gawang ano talaga, simento. Lawak na ng daan. Kulang na lang ng as, ha? Espalto na lang. Kulang. Yan sa mga mapuputing kalsada. Ay, ang bundok na yan guys, nakikita nyo. Yan ang tinatawag na Mount Makiling. Yan ang way papuntang Batangas. At ito naman ay papunta dito sa Turbina.
Ikaw nag-drive uli.
Kami nagluto sa ira. Si Jerry nag-schooling, no?
Guys,
Oo.
Ako waray tao.
ang aming buses. Dito na tayo guys sa Turbina.
D L T B terminal ng mga buses. Ito naman, JAC Liner. Ayan guys, pag galing tayo sa probinsya, ang mga buses ay nag-stop over dito. Ayan. Ang daming iba't ibang buses mapagpilian mo dito. Meron D L T B, Del Franco, Superlines, Isarog, JAC Liner.
Adi. Ayan no.
Ayan guys, oh, ang Bicol, Isarog. Ma-traffic guys. Guys, hanggang dito na lang itong vlog ko. Magandang hapon at salamat sa inyong panonood. God bless.